Baka mamaya may lumabas na estudyante doon, no? Sayang, oh. Ha? Anong... Eto, service si... Sa sa pupunta. Uh Oo. -oh. Ako muna, pupunta bu ako. na pa ako nung masasakyan doon. Service mo ba si Butchok? Oo. Oh, sige, ako muna. Okay. Yeah. Diyan! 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 Hika, hika. Son! Son! Hindi ka. Tanggalin mo yung kadena niya, no? Ni Paring Abe, tanggalin mo. Kadena, so, ka. Kaya mo bang tanggalin yung kadena ni Paring Abe? Okay. Ano ka na patanggalin? Ah. Meron, ito! ito. Ah, Ayun, sige. Taka, taka. Tanggalin mo. Siyo ba tatanggalin na ang Ha? Huh? Hindi nga, parang nga pagka Parang nga pag buma... Parang pag para biyahe. Sige, yeah, tanggalin mo. Tanggal, tanggalin mo yung kadena. ayun. Okay, yeah, tanggalin mo yung kadena. Ayan. Para pagka na biyahe, so hindi siya na <laughs> Panay tunog lang. Yeah. Ayun. Okay. Sige, bili, bili. Ayun. Ayun. Tanggalin mo yung kadena. Ano? Sige, hila, hila. Ayun. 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 Tanggalin eh Ayun. Bili, bili, Tanggalin mo yung kadena. Ayun.

Service, ano? Service, service. Ito pala din yun eh. <laughs> <laughs> wala <kade na. laughs> walang ka Walang kadena, walang kadena. <laughs>

Ay, wala ka naman.